Good morning. Ay nga pala, nag-uuling tayo ng ipa ng palay. So, ayan. So, medyo mabagal lang tayo mag-uling mga kapigmate sa ano, sa totoo lang ito kagabi pa to sinimulan, kagabi ko pag sinimulan to. Ang ginagawa ko kasi mabagal lang yung proseso ko kasi yung gamit kong ano dito sa loob, yung pinaglalagyan ko ng mga kahoy na panggatong ay aluminum na ano, na bilog lang siya na parang galing sa ano lutuan, parang kaldero siya na pinagbubutas-butas ko lang. Tapos sa loob noon nilagyan ko ng ano ng mga kahoy. Tapos inilubog ko dito sa ipa ng palay. Ginagamit ko nga pala ito mga kapigmate sa ano, dito sa manukan natin para hindi tayo masyadong langawin. Saka pag itong gamit mga kapigmate talagang hindi mabaho siya. Siguro masusunog to lahat mamaya ng tanghali. So time check tayo, 6:30 ng umaga. So ayan. Matagal-tagal pa yan. So sinisilip-silip ko kasi gawa ng mga manok, kinakahig ng kinakahig na ano yung ating ginagawa. Tayo dito sa ating manukan. Dito ko nilalagay mga kapigmate yung ipa na ano na inuuling natin. So yan. Yan, dito ko nilalagay. So, pag nilinis ko ito mga kapigmate, nilalagyan ko siya ng ipa. Yan. Pag nilinis ko siya. Tapos, ang ano naman nun mga kapigmate, ang linis ko naman ito ng iti ng manok, o yung dumi ng manok, ay after 4 days. 4 days, 5 days, lilinisin ko na ulit ito, tatanggalin ko ng dumi nila, saka lalagyan ko ng ipa ng palay yung inuling natin. So ito yung ating mga manok. Ayan. Tapos ito yung mga bago na palit dun sa mga namatay. Kasi dito mga kapigmate, ang problema ko dito, namamatayan din tayo ng manok dito. Ayan. Yan sila, yan. May mga feeds pa naman sila. So huling lagay ko nito ng feeds ay kagabi pa. So mamaya maglalagay ulit tayo. So ngayon, ang wala lang dito ay tubig. So wala na naman silang tubig. So yan, itong kagandahan dito mga kapigmate sa manok, hindi sila masyadong bantayin talaga. Yan. Mamaya mag-harvest na ulit ako. Pero may mga itlog sila kagabi na na-harvest ko na. Oh, wala. Lalagay na ulit tayo ng tubig. Ito kasi wala nang tubig. Ayan, wala nang tubig. Ayan. So, yun lang. So, nilalagyan ko lang ng net mga kapigmate. Kahit itong manukan, yung itong manukan na to, talaga nilalagyan ko ng net. Pati yung sa baboy, nilalagyan ko rin ng net mga kapigmate. Ang problema ko kasi dito, number one kalaban ko dito mga kapigmate, ay yung mga nakakalat na manok. Yan. Maraming manok dito mga kapigmate niya. Gaya itong isang to. Yan. Kaya ayaw ko mag-alaga ng manok mga kapigmate na nakakalat. Kasi para sa akin, ano sila, medyo Medyo sakit ng ulo para sa akin mga kapigmate. Kung para sa iba, ang pag-aalaga ng manok ay okay at napaka ano, maganda, nakakawala lang. Ang problema mga kapigmate, pag nakawala ang manok nyo, kung may iba kayong ginagawa, masisira at sabihin natin na talagang sakit ng ulo mga kapigmate. Ano talaga? Ano, kagaya niya, no? May manok na naman na rumoronda-ronda. Pag nakapasok yan dito, ang gagawin niyan mga kapigmate, aapakan na aapakan yung mga itlog, tapos di ba pupunta doon sa ilalim. Punta doon sa mga ipot ng manok, aakyat sa taas, yan, aakyat, tutuka doon sa pakainan ng mga nangingitlog natin, aapak-apakan yung mga itlog, hanggang mabasag yung iba, yung iba naman sobrang dumi na, gawa nakakaapak nila. Kaya kung mag-aalaga kayo ng ganito, mas maganda lagyan nyo ng net para makaiwas kayo sa mga pasaway na manok, yung mga ganyan. So, wala naman tayo magagawa dyan sa manok na yan kasi hindi naman yan atin. Sa kapitbahay po yan, kaya tayo na lang po ang mag-adjust para mawala ang sakit ng ulo natin. <laughs> So, yun lang mga kapigmate, good morning. So, dito pala, hindi pa, ngayon ay linggo. So, wala tayong gumagawa. Pagkatapos ng pag-uuling ko mamaya, so akong magbabakbak nitong lupang to. Para sa Lunes, pag pumasok yung magtatrabaho ay magpoposte na lang sila. So, ayan. So, sa pagpopostehan dito ay, ano na, yun, nakuha na nila yung pagpopostehan. So, dito ang poste. Yan. Dito ang poste, yung tapat na yan. Sinunod ko kasi yung poste nandun. Yun ang gagawing sentro hanggang dito. Yan. Tapos, itong side na to, ito yung pathway. Yan, mamaya, solo play tayo dito. Bakbakin natin tong, ano, para mapostehan na. Kasi pag na, ano naman to mga kapigmate, mabakbak ng lupang to mga kapigmate. Napakadali nang gawin ito para do sa, ano, sa mason natin. Kasi mabilis yung gumawa. Nahirapan lang talaga siya sa pagbabakbak. Kasi so yung manukan na yan, ginawa niya yan ng 3 araw lang siya lang mag-isa. Isang araw pala nagpa-helper siya, tapos mga sumunod na araw wala na siyang katulong. Yan. 3, 4 na araw pala, sorry mga kapigmate. 4 na araw niya palang ginawa yan, siya lang mag-isa yung manukan na yan. Mabilis naman siyang gumawa kaya siya lagi ang kinukuha ko. At ano po yun, yung gumagawa dito ay ano, tito ng asawa ko. Yun. So, tingnan nyo ang binakbak mga kapigmate, sobrang taas niyan. Oh. Ayan. Oh, itong nandito sa ibabaw, yung binakbak ko na yan dati. Tapos tinatapon ko dito. Nung napapansin ko na kahit tambakan ko ng tambakan dito mga kapigmate, kung walang nakaharang ay useless. Kaya nagpatulong na ako. Humingi na tayo ng tulong sa nakakaalam at nagpatrabaho na tayo. Ayun lang, good morning sa inyo. So, madami pang gagawin dito.